Binigyan din naman ng ilang gabinete sa post-SONA ang kahalagahan ng Infrastructure Development and Connectivity na isinusulong ng Marcos Administration upang makapagbukas ng maraming oportunidad sa ating mga kababayan. May ulat si Rod Lagusad live. Rod?
Audrey, kasunod ng ikalawang SONA o State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kahapon, idinetalye pa ngayong araw ng iba't ibang ahensya ang mga programang may kinalaman sa infrastruktura at food security. Sa isinagawang post-SONA discussions, binigyang diin ng iba't ibang ahensya ang kahalagahan ng infrastructure development and connectivity sa pagsulong ng bansa. Sa bahagi ng National Economic Development Authority, ang infrastructure development ay maituturing na spinal cord ng ekonomiya. Ayon kay Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan, sa pamamagitan ng pagkakaroon ng maayos na infrastruktura, ay maaaring masolusyonan nito ang mga isyu na kinakaharap ng business community tulad ng mas mababang o mas mababang gastos pagdating sa doing of business sa bansa. Sa pamamagitan nito, anya, tataas ang bilang ng investment.
With investment, we'll be able to uh, uh, to, to uh, elevate the uh, opportunities of our uh, workers for higher quality, more remunerative jobs. And so with rapid growth, uh, fueled partly by, uh, by uh, infrastructure development, uh, we can uh, expand economic pie, we can uh, in, uh, increase incomes, uh, we can produce a lot of uh, uh, employment opportunities, and that will allow us to achieve what we, what we have called the inclusive growth.
Bahagi ng D P W H ayon kay Secretary Manuel Bonoan, tuloy-tuloy ang iba't ibang infrastructure projects, lalo't ang Pilipinas anya ang isa sa pinakamahal sa pagbiyahe ng mga kalakal at serbisyo. Bahagi ng mga major infrastructure projects ng kagawaran ay ang Bataan-Cavite Interlink Bridge, Panay Guimaras Negros Island Bridges, Samal Island Davao City Connector Bridge at Pangil Bridge na magdudugtong sa Lanao del Norte at Misamis Occidental. Sinabi naman ni Transport Secretary Jaime Bautista ang kahalagahan ng intermodal connectivity sa lahat ng uri ng transportasyon, partikular sa mga airport. Kasama sa pangunahing proyekto ng kagawaran ay ang modernization at pag-upgrade ng N A I A. Anya, aprobado na ng NEDA ang kanilang proposal sa pagkakaroon ng solicited bidding para makapag-participate ang mga interesadong parties sa planong modernization. Tuloy-tuloy naman ang iba pang proyekto pagdating sa railways, ports at karagdagang mga bike lanes para sa promosyon ng active transport. Binigyan din din dito ang kahalagahan ng farm-to-market road sa mga, para sa ag- agrikultura at maging sa mga kalsadang patungo sa mga tourist destinations. Kasama din sa dumalo dito sa panel ay ang D I C T, D S U T, D A at Department of Tourism. Pagdating naman sa food security, ayon kay Department of Agriculture Undersecretary Mercedita Sombilla, nananatili ang kahalagahan ng Kadiwa kung saan may direktang ugnayan ng mga magsasaka at mamimili. Tinitiyak anya ng Kadiwa ang availability ng supply para sa mga consumer sa abot halaga.
Sa bahagi naman ng Department of Science and Technology, ayon kay Secretary Renato Solidum Junior, kailangan tingnan dito mula sa production hanggang sa consumption. Mahalaga anya na angkop ang pananim sa uri ng lupain o sakahan para sa mas maayos na bunga.
We have the uh, smart application to reinvigorate the agriculture industry. Essentially, it's a uh, uh, crop management um, platform that can look into how we can manage the production of rice and corn, for example, and also project its uh, potential harvest.
Kasama na rin dito ang pagbibigay pansin sa livestock at aqua industry. Kinakailangan din na pagbutihin pa ang proseso sa pag-ani at maging sa post-harvest. Audrey, ayon sa D O S T, kinakailangan din tutukan sa ang pagbiyahe ng mga agricultural commodities para o sa pagkakaroon ng smart packaging para manatiling maayos ang kalagayan nito. Kasama dito sa panel sa food security ay ang D P W H, D T I, D I L G, D A R at NEDA. Bukas naman ang mga topics na pag-uusapan dito sa post-SONA discussion ay may kinalaman sa poverty reduction, environmental protection at disaster management, maging ang good governance, peace and security. Audrey.
Maraming salamat, Rod Lagusad.